So yun na, uh, magandang araw mga bossing. Uh, nandito tayo ngayon sa loob ng pen ng mga pullet. Uh, pipili po tayo ng tatlong magagandang mga pullet at uh, high station. So nag-request po sa atin yung buyer na tayo na po mismo yung pipili dito ng kukunin niya mga pullet. Uh, yung pullet po nito ay isang, uh, ang bloodline po nito ay isang uh, pure Boston Roundhead na pullet mga bossing. So pipili po tayo dito ngayon. Uh, ito po yung mga pullet ni Boss Martin Escolin dito mga bossing. So tingnan po natin kung gaano kaganda po ito. Sample lang giradas ni Boss Martin Escolin mga bossing. So nandyan po si Boss Martin Escolin. Yan po siya mga bossing. Ang ganda ng ngiti ni bossing, oh. So yun po mga bossing, yung kanyang uh, Boston Roundhead ni Boss Martin Escolin. So ito po yung isa boss, uh, mga boss. Yun po. Bali sa yung Boston Roundhead ay dalawang pen po ito mga bossing. So dito po tayo sa second pen. So sa kabila po niyan ay uh, Boston din mga boss. So ang maximum, uh, maximum po nito ng lagayan po namin is uh, twenty heads lamang po yung uh, maximum namin na nilalagay dito sa uh, pen na ito. So para yung dahilan po ng kung bakit ganito lang po yung nilalagay namin, para iwas po tayo sa overcrowded mga boss. Kasi uh, masama din po yun sa mga manok natin na nilagaan pag uh, overcrowded na sila. Sa sobrang dami nila, doon na po yung magko-cause yung mga sakit, uh, katulad po ng sipon. Yun po. Uh, so yun po dapat nating maiwasan uh, bilang sa isang uh, farm. So actually hindi naman po natin yun maiwasan, pero mas mabuting hindi pa dumadapo sa atin yung sakit, eh iwasan na po natin mga boss. So tara, uh, pipili na po tayo ng mga tatlong pullet uh, para sa ating buyer. So yan na po mga boss yung napili nating uh, Boston Boston Roundhead na uh, pullet mga bossing. So yan po mga bossing yung napili nating uh, broodstag, uh, isang Boston Roundhead din mga boss. So yan po. Uh, kasama po yan ng tatlong inahin, uh, tatlong pullet mga bossing.
Ito po yung mga pullet na pinili natin na ipares natin dyan sa Boston.